Mainit na tinanggap ng ating mga kababayan sa Australia ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kung saan inimbitahan ng Pangulo ang mga ito na bumisita sa Pilipinas upang saksihan ang mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
We are very proud and happy to meet our uh, president. And I, I hope na i-continue niya yung mga magagandang ginagawa niya.
Very inspiring. He continues ano nag yung ano niya inspire ng mga Pilipino na mag ano magsikap at uh, continue uh, ano yung mag-promote ng bansa natin.
Yan ang mensahe ni na Amor at Virgie, mga Pilipino sa Australia, matapos marinig ang talumpati ni Pangulong Ferdinand R.
Community, eh, ramdam na ramdam po ng buong Pilipinas ang inyong ginagawa.
Marcos Junior sa Filipino Community Event sa Melbourne kagabi.
Kaya binuo po, I Team Philippines, I thank Team Philippines.
Ayon kasi kay Pangulong Marcos, prioridad niya ang pakikisalamuha sa mga Pinoy tuwing may working visit sa abroad.
My first priority is to connect with you, my fellow Filipinos. My presence in Australia will only be meaningful if I am given the opportunity to meet with you, to spend time with you. Aking mga kababayan, some of you have come all the way from regional Victoria, New South Wales, oh, Regional Victoria, New South Wales, malayo-layo na yung galingan, Queensland. Lagi kong sinasabi, lahat ng pinupuntahan ko, ako'y nagpapasalamat sa mga, mga Pinoy na nakatira sa iba't ibang bansa, sa inyo na nandito sa Australia. Dahil sumikat po ang Pilipinas dahil sa inyo. Sumikat ang Pilipinas dahil dahil ang, ang, ang naging ang naging diaspora tinatawag, ah, yung pag, uh, pagbiyahe ng ating mga kababayan sa iba't ibang lugar, ay nakilala ang Pilipino, ang ugali ng Pilipino, ang kultura ng Pilipino. At kaya naman, eh, pinag, minamahal, na, napamahal ninyo ang inyong mga kaibigan na dito sa Australia. At napamahal na rin sila sa Pilipinas dahil diyan. Sa ibang, sa ibang lugar, hindi ko alam kung sa Australia, eh, ang, ang tawag na nga sa mga Pilipino.
Proud na proud ang Pangulo sa tagumpay ng mga Pilipino na nasa ibang bansa. Kaya ginagawa niya rin ang kanyang papel na mapaunlad ang mga buhay ng mga Pilipino na nasa Pilipinas.
Kinikilala natin ang galing ng mga iba, ang mga nasa ibang bansa. Ngunit mahalaga rin, kilalanin ninyo ang halaga at ang galing at ang sipag at ang husay ng Pilipino. Dapat ipagmalaki natin. Kaya lagi natin po ipinagmamalaki, sinasabi natin, kahit saan mo ilagay ang Pilipino, kahit saan mo dalhin yan, ay magsusumikap yan at magiging successful yan. Kaya uh, yan po ang isang ang, ang kailangan pagbaguhin, ang binabago po natin sa bagong Pilipinas. Uh, this is tinatawag namin Philcom or Filipino Community.
Hinikayat din ni Pangulong Marcos sa mga Pilipino sa abroad na bumisita na sa Pilipinas.
Dahil sila some of they may be Filipino.
Gusto niyang masaksihan ng mga Pinoy abroad ang mga pagbabago sa ilalim ng Bagong Pilipinas Campaign.
Let us always remember, Uh, the, the adage that the, the adage that is true, that home is where the heart is. So cherish your Filipino identity, because that in that way you remain connected to us, to the Philippines, no matter where you are.
Lalo na ang nakababatang henerasyon para makilala nila ang kasaysayan at ma-experience ang tourist spots.
Ang ganda ng kanyang mga pangarap para sa mga Pilipino. Hindi lang sa Pilipinas, pati sa overseas. So, lahat kami dito sa Melbourne na natutuwa.
Bago umalis ang Pangulo sa event, inawit ang Makabayan song na Ako ay Pilipino.
Ako'y Pilipino, taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako.
Mula sa Melbourne, Australia, Alan Francisco, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.